May value ba ang ating pagbibigay? Guys, natutuwa tayo kapag may nagbibigay ng malaki sa atin. Pati sa simbahan, kapag may nagdo-donate ng malaki, na-appreciate ng community, na-appreciate ng mga pastor. Pero sa Ebanghelyo, may ibang pamantayan, standards na ginamit si Jesus. At ito ay ang pamantayan ng puso, ng layunin ng taong nagbibigay. Yung spiritual value na ang kanyang pagbibigay ay isang pagtugon ng pag-aalay ng sarili. Sabi nga, the rich man honors God, but the widow consecrates to God. Yan yung laman ng Ebanghelyo, Mark chapter 12, verse 38 to 44, kung saan pinagmasdan ni Jesus ang mga tao na naghuhulog ng salapi doon sa kaloob o treasury ng templo. Pero ang pinuri niya ay yung balo na naghulog lamang ng dalawang kusing. Ang sabi ni Jesus, sapagkat ang iba ay naghulog lamang ng hindi na nila kailangan. Samantalang ang balong ito na dukhang-dukha, ang ibinigay niya ay ang buo niyang ikabubuhay. Sa madaling salita, tingnan ni Jesus, hindi yung numerical value, pero higit dito ay yung heart value. Yung spiritual value ng anumang binibitawan niya ay isang pag-aalay sa Diyos. Hindi lang naman pera ang pwede nating maipagkaloob sa Diyos o sa ating kapwa. Naalala ko lamang na meron akong ni-request na isang bagong pare, ka-ordain lamang, kung pwede niyang tanggapin ang isang mission assignment na wala sa kanyang desiderata. Naglalagay po kasi kami ng tatlong bansa kung saan kami pwedeng magpasugo. Pero wala doon ang pangangailangan ng simbahan. Kaya nang lapitan ko siya, tinanong ko siya kung papayag ba siyang ma-assign sa lugar na hindi niya pinili at ginusto. At ang kanyang sagot ay, opo. At tinanong ko kung bakit. At ang sagot niya, Father, whatever and whoever I am now, it all belongs to God. Paki-like, paki-share po at paki-follow ang ating YouTube, Facebook at TikTok account. At lagi niyong tatandaan, all is grace, so be a blessing. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal.